May nagtanong sa akin, "Sir, question po, papatulong po sana. If may utang po ako sa Shopee Pay Later na medyo matagal ko nang di nababayaran, at ngayon nag-a-apply ako ng cash loan with collateral, posible po ba na hindi ako ma-approve sa cash loan ko? Sana po masagot." Okay po. So, ako po muna ang may tanong. Okay. Kasi po, no, kayo na ho nagsabi, meron kayong utang sa Shopee Pay Later. Okay? Ang question ko, bakit hindi niyo po nabayaran? Okay? Kasi po, no, sa tingin ko naman, hindi naman ho ganun kalaki yung amortization sa Shopee Pay Later. Okay? Tapos ngayon po, papasok po kayo sa isa pang obligasyon, no? Kasi mangungutang na naman kayo. Sabi niyo, with collateral, eh baka humahirapan kayo. Kasi ho, kung yung Shopee Pay Later nga ho, hindi niyo nabayaran, ano po, eh ito pang hihiramin nyo with collateral. Kasi pag sinabi nyo with collateral, medyo malaki ho ang hihiramin ninyo. Ano po, hindi ho sa minimenos ko kayo, no? Ako po yung nagtatanong lamang. Ano po, kumbaga, wala naman ho akong control dyan. Kung gusto niyo ho talaga mangutang, well, pwede naman ho talaga kayong mangutang. Ang sa akin lang ho is, dapat ho pag-isipan niyo po maigi. Kasi ho nga, kung yung Shopee Pay Later hindi niyo ho nabayaran, ano po, ito pa pong cash loan na with collateral. Eh, medyo malaki ho yan kasi with collateral po eh. Kaya ako ho kasi natanong yun is, dito po kasi nagsisimula yung mga patong-patong na utang. Tapos baka mamaya dumating ho kayo dun sa punto na hindi ho kayo makabayad. At kayo rin ho ang maapektuhan. Hindi po ba? With collateral po yan, hindi ho biro yan. Ano po? So, pagka yan, hindi nyo nabayaran, most probably baka mahatakan kayo. No? So, pag-isipan nyo po munang maigi kung kaya na po ng inyong finances na makapanghiram po ng ganyang kalaki. Ano po? Para po dire-diretso yung inyong pagbabayad kasi obligasyon po yan. Lagi po natin tatandaan, no, na ayon po sa ating batas, no, pag tayo po ay nanghiram, kailangan po natin siyang bayaran. Ano po? Tsaka lagi ko naman hong sinasabi yan sa aking mga videos eh. Pagka po kayo ay mangungutang, dapat po, no, pasok po doon sa inyong disposable income para hindi po kayo mahirapan pagka kayo po ay magbabayad. No? Kasi po yung disposable income, ano nga ho yan eh, kahit na saan mapunta yan, okay lang. Kasi disposable income nga po eh. Hindi po ba? So kahit saan nyo siya gastusin, kahit saan nyo siya gamitin, po pwede. No? So dapat po, pasok lang ho doon. Let's say po ganito, yung inyong disposable income is 3,000. No? Dapat po ang inyong amortization is within 3,000 para hindi ho kayo nahihirapan sa pagbabayad ng inyong amortization.
Ano po? Kasi ho, obligasyon ho yan, no? Kagaya ho na sinabi ko sa inyo kanina, with collateral ho yan, medyo mabigat. Malaki-laki ho ang amortization. So, tansyahin nyo ho munang maigi. Ano po? Pagbasihan nyo po yung nangyari ho doon sa inyong Shopee Pay Later. Kasi po yung Shopee Pay Later ninyo, eh hindi nyo ho pa nababayaran. Ano po? Tapos, ito na naman ho, manghihiram na naman ho kayo ng pera na medyo may kalakihan ho talaga. Ano po? Ako ho, sa akin ho, wala akong problema kung manghihiram ho kayo. Ako, nagbibigay lang ho ako ng payo. Kung gusto niyo hong ituloy yan, wala akong problema. Sasagutin ho natin yung tanong ninyo kung maa-approve ho ba kayo o kung makaka-apekto yung hindi nyo pagbabayad o yung hindi nyo nabayaran sa Shopee Pay Later. Okay, ganito po ang gawin ninyo, no? I-check nyo po yung company ng Shopee Pay Later kung sila po ay member ng CIC, kung sila po ay submitting entity. Kung sila po ay submitting entity, ay ano po yan, most probably po, nai-report na po kayo sa CIC. Ano po? Tapos, i-check nyo rin po yung itong hinihiraman ninyo kung sila ay member din po ng CIC. Kung sila naman po ay accessing entity. Kasi po, pagka sila ay accessing entity, makikita po nila kung ano man po yung inilagay ng mga submitting entity sa CIC. Kasi po, nagbigay po ng memorandum, no, ang SEC na lahat po ng online lending platforms, no, ay kailangan mag-submit ng basic information ng kanilang mga clients, no? Especially po yung mga sumasablay po sa paghuhulog. So kung miyembro po silang dalawa ng CIC, eh sigurado po makikita po yung hindi nyo pagbabayad doon sa Shopee Pay Later. Kaya kung ako po sa inyo, no, habang pinoproseso po yung inyong hinihiram na cash loan with collateral, eh bayaran nyo po muna yung sa Shopee Pay Later. Tapos tawagan nyo po sila, no, at sabihin nyo na i-update, no, yung information nyo doon sa CIC na kayo ay bayad na. Para po lumaki yung tsansa ninyo na ma-approve ho kayo doon sa hinihiraman yung cash loan with collateral. Okay po? Wag ho kayong maano sa akin, no? Kasi ho, ako ho, kaya ho ako gumagawa ng ganitong content is para ho makatulong, no? Makatulong po ako sa ating mga kababayan, no, sa inyo na maintindihan yung batas regarding sa pagpapautang, yung pag-i-interpret, no, doon sa mga messages na ibinibigay po sa inyo ng mga online lending apps, no, yung sa mga panghaharas nila. At syempre po, yung pinaka-importante is para po mabigyan ko po ng inspiration, no, at matulungan ko po yung mga naharas po ng mga online lending apps o ng mga OLA na yan, no, yung mga nakakaranas po, no, ng anxiety, ng depression, no? Kasi po grabe, no? Grabe po yung ginagawa niya mga OLA na yan, no? Yung mental torture po na ginagawa nila, no? Kaya po isa yun talaga sa aking ginagawa, no? Kaya po wag ho sana kayong magagalit sa akin na pinuna ko, no, yung inyo pong hindi pagbabayad sa Shopee Pay Later. Ano po? Kasi ako po'y kolektor, no? Alam niyo naman po siguro yan na ako po'y maniningil, no? Wala ho ko ibang sasabihin sa aking mga ginagawang video o sa content na inilalabas, no, sa aking mga social media, kundi bayaran po ang inyong mga utang. Kasi nasa batas nga po kasi yan eh. No? Pagka ho tayo ay nangutang, kailangan po natin bayaran. Sana po, no, eh, mabayaran niyo po yung inyong nahiram sa Shopee Pay Later. Kasi nagamit niyo na rin naman po yun, no? Pakinabangan niyo. Nararapat lang naman po siguro bayaran po. Ano po, wala naman ho akong ibang intensyon. Ano? Tapos sana po ma-approve kayo dun sa inyong hinihiram na cash loan with collateral, no? Para po matugunan nyo kung ano man po yung dahilan kaya kayo nanghihiram. Ano po? I hope nasagot ko po itong katanungan na ito at sana po ay makatulong. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta at panonood sa aking mga videos. Maraming salamat po sa inyong pag-like, pag-share, pag-comment at pagtatanong. Kunin ko na rin po itong opportunity na to na imbitahan kayo na suportahan ang aking mga social media account sa YouTube, Facebook, and TikTok. Hanggang sa muli po, yun lang!